At ito yung trabaho ko dito ng twenty-one years. So, nagtatrabaho ko dito ng eight hours. Alas otso hanggang alas singko ng hapon. May break na isang oras at kalahati. Ayan, natapos ko na yung isa. Diba? Kailangan kagaya niyan. Importante yung mga measure, tsaka yung mga degrees. Dapat parehas na parehas. So, yun. Pwede na. Naayos ko na rin yung computer at tutupiin ko na lang lahat. So, ito yung gagawin ko ngayon. Yan. Yung design na yan. So, ginawa ko na sa computer. Ayan ah. Ayan siya. So, ang gagawin ko naman, tutupiin ko. Ito yung kung ilan ng pieces. sixty-six pieces. So, ayan, dito ko siya tutupiin. Yun yung ginagawa ko dito. Ito yung mm, aming pabrika. Ayan ah. Sa ano yan, uh, sa mga kusina, sa mga bintana nilalagay. Kami lang yung nagtutupi pero ibang ano na yung mga kliyente na yung nag-ano yan, nag-a-assemble. Kailangan dito hindi ka pwedeng patulog-tulog. Kasi katulad niyan. Pero may sensor naman yan. Ayan. Pwede maipit, pwedeng maipit yung kamay mo pag hindi ka pagpatulog-tulog ka, di ba? Pero may sensor to pag ano, na, pag na, yung daliri mo nasa uh, gitna ng ganan, tumitigil siya ng kusa, yung machine. Ayun yung order sa amin, no? Kung bale, ayun yung trabaho ko na to buong araw. So, bukas wala naman trabaho, Saturday and Sunday, pahinga, di ba? Kagandahan lang nitong trabaho ko na to, sobrang lapit lang nito sa bahay namin. Uh, three minutes lang sa motor. So, okay na okay, di ba? Ayan.
twelve fifty-seven na, one uh, lunch break kami. So nagre-ready na ako. three minutes na lang, kain muna. Ay, at pagkatapos ng walong oras sa trabaho, andito na ako sa bahay. Yan, five na, halos five twenty na. At luto naman. Chicken tayo ngayon. At may dadating na bisita. Part two to ng ano ko ng <laughs> birthday ko. Darating yung mga barkada namin dito. So, luto na lang akong apritada. Chicken apritada. Tatatatin ko muna tong chicken para pagdating ni Missus luluto na. Yun. Ready na rin yung aming karaoke. May mga battery ba tong ating karaoke na to? Ayun, may mga battery. Yan, okay na okay yan mamaya. Kantahan, di ba? Konting kantahan. Kagandahan ng bahay namin dito, pag, pag first floor ka, ayun, pwede kang mag-ingay. <laughs> Tapos kasi yung negosyo dito sa baba namin, eh syempre mga negosyo dito, eight pa lang, sarado na. eight ng gabi. Ibig sabihin, wala nang tao sa baba. Tapos sa taas namin, wala nakatira. Bale, isa yung may-ari ng bahay namin, tsaka yung sa taas. Yung nasa taas, eh, doon yung nakatira sa, sa mga bundok, sa mga pahingahan ng mga matatanda. So, ayun, uh, chill-chill kami mamaya. Medyo maingay. So, ayun, nakaligo na ako. Ready na rin si Missus Dinala lang yung aso namin sa labas, pinaihi, tsaka pinatae. Ang tagal ng mga, ano ko, bisita. Yun, no? Quarter to eight na. Sa bagay yung usapan namin, eight naman. So, ayun. Hindi ko alam kung anong papainom natin ngayon sa mga bisita natin dito. <laughs> Meron tayo ditong gin na lang siguro. Eto. So, konti na yan, ha. Naku, nandito na yata ang mga bisita ko. Ang dami palang bisita, kala ko konti lang.
Guarda, guarda bawang.
Ito yung mga kumari natin dito.
Pagkain dyan, tay. Bablagar.
Buti nagkasya yung pagkain sa inyo. Ah, sabi kasi, sabi ni Chili, lima lang daw kayo eh.
Ba, ilan ba kami?
One, two, three, four.
Oh.
Kaya naman ng sige, yan yan.
Sinadya pa.
May ulam pa oh. Kanin lang yung kinulang.
Ilan ba yung sinaing mo?
Pero ang dami ko na sinaing ha, pito na yun.
Ah, hindi mo sinaing.
Tapos bukas magre-regalo ulit kayo. <laughs> Part three.
Sarap ng halaya.
Ito si Ninong.
Ay ko na, napasabit ngayon. Bukas, bukas pang sked ko eh. Dito naka-booking.
May patatlong ano pa eh, may patat may day three pa eh ng birthday.
Ikaw na iwan na.
Sige nga, titikman ko. Pakainin ko, are.
Bye! Ayan.
May maliit, Queen, kumain ka na. At mamaya uwi na tayo.
Ang mga kumare natin nandito. Tayo mga pamangkin ko. Pamangkin namin ni Missus Ayan ah. Umiiyak pa. Siguro kakagising lang nito. Kakagising lang yan?
Okay. Happy birthday to you. Whoop, whoop. Happy birthday to you. Hop, hop. Happy birthday. Birthday.
Happy birthday.
Birthday to you.
Wish, wish.
Salamat, salamat.
Wish you all the best.
Jeff, dun ikaw.
Speech mo na, speech.
Hindi ka kita.
Nakapag, nakapag-wish na ako kahapon eh.
Ay, maraming wish.